Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi magagawang iwan kailanman ng taong mahal mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa at habang buhay ikaw lamang ang mamahalin niya? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Lalong-lalo na kung minsan nararamdaman mo na bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo dahil sa L D R kayong dalawa. Kaya gusto mo na habang buhay magmamahalan kayong dalawa at hinding-hindi ka niya magagawang iwan kailanman pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta sabayan ng dasal, hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging manalangin sa ating may kapal. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At kumuha ka rin ng Ziploc o plastic, kahit anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At isilid mo lamang itong isang butil na bawang. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel. Isulat sa dahon ng laurel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, ilagay mo rin ito sa Ziploc o plastic na pinaglagyan mo sa bawang. At ipunin niyo ang bawang at ang dahon ng laurel sa plastic. At pagkatapos, maglagay ka ng isang kutsarang asukal. At nang malagay mo na lahat, hawakan saglit ang ritual, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa tulong nitong ritual, ako ay hinding-hindi mo magagawang iwan kailanman. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang isarado ang plastic at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung ikaw ay nasa bahay lang, pwedeng ilagay sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At dahil isa itong gabay para habang buhay, magmamahalan kayong dalawa ng partner mo at hinding-hindi ka niya magagawang iwan kailanman. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.